Eh, eto hapon na naman ay kita'y magagayak na naman ulit ng ating hapunan. Ulam sa hapunan, ako'y magagisalaan ng sayote. Ayan ang aming ulam, gulay-gulay muna. Ginisang sayote. Ayan, igagaya ko yan. At ito yung aking isasahog. Ah, giniling. Yan, lalagyan ko siya ng giniling na baboy. Ayan. Ayan, naka, naka-prepare na yung aking mga Uh, at ito yung ano, kaunting hibi, yung pinatuyong maliliit na hipon. Lalagyan din natin para mas masarap yung ating gulay. Ayan. At nilagyan ng mga pampasarap at magagayat na ako din ng kamatis. Lagyan natin ng kamatis. <clears throat> Ayan. At dini nga ni ay ginisa ko na ang sibuyas, bawang at giniling para naman ay maluto na yung ating giniling. Bago natin ilagay aring kamatis. Ayan, pinagsama-sama ko na dyan hanggang maluto itong kamatis. At nilagay ko na din yung kaunting hibi na pampalasa at pampadagdag sarap sa ating ginisang sayote. Ayan, at naglagay na rin ako ng kaunting tubig para maluto yung ating sayote. At naglagay din ako ng kaunting patis. Hindi na nga ni ako naglagay ng asin at maalat yung hibi at saka patis. At nilagay ko na nga ni aring ginaya, ginayat-gayat kong nabulol na ang ginayat-gayat kong sayote. Ayan. At dini nga ay meron din naman akong isda na ipapare sa ating gulay. At itong isdang ito ay binili ko doon sa palengke. Nagustuhan kong bumili nito dahil nga ay mura. Alam mo naman, tayong mga nanay ay talagang pipiliin natin yung mas makakamura tayo. Nakain din kami nitong maliliit pa kami dahil ito ay inahuli nung aming ama. Kami ay mangingisda din ang tatay. Hindi, kalimutan ko lang kung anong pangalan na na ring isdang ari. Ang ginawa ko, binabad ko din siya sa kalamansi, bawang at paminta at nilagyan ko din ng pampalasa dahil nga ay medyo ano siya, may amoy. Medyo siya ay malansa kaya aking tinimplahan ng madaming kalamansi, katas ng kalamansi para mawala yung lansa, paminta na durog na durog para mawala nga ni yung amoy, madaming bawang. Bago ko siya pirituhin ay akin muna siyang ababadyaan para siyempre magkaroon din siya ng lasa.
At dahil nga ni ay luto na yung aking gulay na ginisang sayote, aring isda ay aking ikinote sa tinimplahan ko din harina at uh, cornstarch na may timpla para mas sumarap at hindi madurog. Hindi nga ni madurog yung isda, aking ikinote sa harina at cornstarch na may timpla. Ay di gay napakasarap niya pag iyan ay naluto. At gawa ng mainit na nga ni aring mantika ay aking inilagay na aring isda. Yan, ipirito na natin itong isda na napakasarap para hindi siya madurog at masarap ang pagkaluto ay ating i-coat sa harina. Harina yan at saka yung cornstarch na may timpla. At ito na nga ni ay aking binaligtad na po. Ayan na po. O di kay hindi naman nadurog. Magan- maganda ang pagkaluto. At ito na nga ni. Tapos na nga ni, luto na nga ni. Ayan. Napakasarap. Ayan, tipa ng ganda ng pagkaluto. At ito nga ni ang aming hapunan. Ulam namin sa hapunan ngayong gabi. Ayan, kita'y kumain na at ako'y nakakaramdam na ng gutom. Thank you for watching. God bless.